Si Padre Pio ay kinuha sa hukbong sandatahan ng Italia sa kabila ng pagiging pari. Sinikap niyang mapanatili ang kanyang pananampalataya sa gitna ng malupit na katotohanan ng buhay militar. Napilitan si Padre Pio na talikuran pansamantala ang kanyang monastikong buhay. Tiniis niya ang pangungutya at tukso mula sa kanyang mga kapwa sundalo. Tiniis niya ito ng walang reklamo. Sa kabila ng mga paghihirap, nakahanap si Padre Pio ng mga paraan upang makapaglingkod sa iba at makapagbigay ng kaaliwan sa mga sundalong may sakit o nasugatan. Dahil sa kanyang karamdaman ay humantong sa isang mahimalang paglabas niya sa serbisyong militar na nagligtas sa kanya mula sa panganib ng digmaan. Panoorin ang kabuuan ng ating istorya ngayong araw para sa mga detalye. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod at tagapagtanghal si Jose Maria Alcasid. Manatiling nakatutok. Sa kabila ng kanyang pinakamahusay na pagsisikap na italaga ang kanyang sarili sa kanyang bokasyon sa relihiyon, hindi nagtagal ay natagpuan ni Padre Pio ang kanyang sarili na nasangkot sa mga kaganapang mapagbabago sa mundo magpakailanman. Noong 1915, 1915, lumahok ang Italia sa unang digmaang pangdaigdig na nakipaglaban sa alyadong mga pwersa or Allied Forces ng Britanya at Pransya laban sa imperyo ng Austria-Hungria, Alemanya at Ottoman. Noong Nobyembre ng taong iyon, tinawag si Padre Pio para sa serbisyo militar sa ilalim ng batas ng Italia na nagpapahintulot sa pamahalaan na ilahok ang mga mamamayan sa hukbo. Napilitan siyang talikuran ang kanyang monastikang buhay at magsilbi para sa tungkuling ito. At siyempre, nasaktan siya sa mga pangyayaring ito. Ang kanyang isang konsuelo lamang ay bilang isang kleriko ay hindi siya kinakailangan lumahok sa labanan. Sa halip, itinalaga siya sa isang hukbong medikal ng hukbong sandatahan na nakadestino sa Napoli. Gayunpaman siya ay umiyak ng mapait nung araw na hinubaran niya ang kanyang sarili ng kanyang abitong cappuccino at nagsuot ng damit ng isang karaniwang tao. Ang kanyang paglalakbay sa kampo ng militar sa Napoli ay tila isang malabong panaginip. Nakaupo sa likod ng isang truck kasama ang ilang pang mga lalaki, hawak ang mga rucksack o knapsack sa kanyang kandungan, si Padre Pio at ang iba pang mga bagong kalahok ay gumawa ng mahaba at malubak na paglalakbay patungong Napoli.
Nababad ang mga lalaki sa makulimlim na unos na bumuhos mula sa kalangitan sa kanilang paglalakbay na tila tagos hanggang buto. Ang perpektong halimbawa ng damdamin ni Padre Pio. Ang isa sa mga lalaki ay lumingon kay Padre Pio at nagsalita habang bumubuhos ang ulan. O anong gagawin mo? Ano ang kwento mo? Ako ay isang paring cappuccino, sagot ni Padre Pio. Isang pari, ha? Ngumuso ang lalaki at nagsimulang magmura at manglait. Isang magandang araw na ibinigay sa amin ng iyong Diyos. Dapat ka naming itapon paalis ng truck ngayon din. Nagtawanan ng mga ibang lalaki. Para sa natitirang bahagi ng paglalakbay, si Padre Pio ay tinukoy lamang bilang ang pari. Ang pagtitiis sa ganitong uri ng pagtrato at ang iba pang kaduda-dudang pag-uugali ng mga sundalo ay isang pagsubok para kay Padre Pio. Noon pa man ay naging sensitibo siya sa mga ganoong bagay, ngunit sa buhay militar, imposibleng matakasan ito. Kung inyong matatandaan sa kanyang kabataan, ang mga kalaro niya na nagmura ay tinakbuhan niya dahil hindi niya matiis na marinig ang mga kalapastangan laban sa Diyos. Ang paglalasing, awayan, chismisan, mahalay na pag-uusap, kalapastanganan at lahat ng uri ng bisyong maiisip ay makikita sa kwartel. Para bang siyang nakulong sa loob ng isang maruming bar. Pinilit pa ni Padre Pio na hirap tumugon gamit ang isang pangalan na iniwan na niya ilang taon na ang nakararaan. Napagalitan pa siya ng higit sa isang beses nang tawagin siyang Francesco ng mga nakatataas na mga opisyal at nakaligtaan niyang tumugon sa kanila. Sa gabi, umuupo si Padre Pio sa gilid ng kanyang higaan, nagmumuni-muni tungkol sa nakaraang huling dekada. Bagaman tinanggap bilang Capuchino sa loob ng 9 na taon, hindi kailanman siyang namuhay bilang regular na monghe dahil sa kanyang karamdaman. Ngayong kaanib na siya sa buhay militar sa digmaan, mas malamang na di na siya makababalik pa sa monasteryo. Ibinaon niya ang kanyang mga ulo sa kanyang mga kamay at nanalangin ng pabulong. O Diyos ko, bakit mo ginawa ito sa akin? Gaya ng dati, sasagutin ng Diyos ang panalangin tanong na ito sa pamamagitan ng pagpapakita kay Padre Pio na siya ay may plano para sa kanya. Gagamitin niya ang kanyang anak na magpalaganap ng liwanag sa panahon ng kadiliman. Nagpatuloy si Padre Pio upang tumanggap ng medikal na pagsasanay at natutong pangalagaan ng mga sugatang sundalo. Pinaginhawa niya sila sa kanilang paghihirap. Ginagamot ang kanilang mga pisikal na pinsala habang pinaglilingkuran ang kanilang kaluluwa.
Sa ilang mga pagkakataon, narinig niya ang mga kumpisal ng namamatay na mga tao at ipinagkasundo sila sa Diyos bago sila lumampas sa tabing ng buhay na ito. Ang mga karanasang ito ay nagdulot sa kanya ng matinding habag sa mga may sakit at namamatay. At kahit na noong una ay tinukso siya sa kanyang mga kapwa sundalo, iginagalang na siya ng mga ito. Tinatanggal ang kanilang mga sombrero kapag siya ay dumadaan. Wala nang nagsasalita ng masama tungkol sa kanya. Ngunit hindi magtatagal ang serbisyo ni Padre Pio at taliwas sa inaasahan, ang sakit na nagpipigil sa kanya na manatili sa Morcone sa kumbento doon ay nagpaalis din sa kanya sa hukbong sandatahan ng Italia. Kasi isang araw natagpuang namimilipit si Padre Pio sa kanyang higaan, basang-basa ng pawis at nag-aapoy dahil sa lagnat. Nagulat ang isang mediko ng hukbo na kumukuha ng temperatura ni Padre Pio nang pumutok ang merkuryo mula sa thermometer na nabasag ang salamin. Sabi niya, anong palagay ninyo dito? Ang sabi ng medic sa kanyang nakatataas na opisyal. Umiling ang tenyente. Wala siyang silbi sa atin sa ganitong kalagayan. Pauwiin mo na siya para doon na siya mamatay. Kaya lang, itinapon si Padre Pio sa likod ng isang bagon at ibinalik sa Pietrelcina. Ito ay isang magandang bagay kung tutuusin. Humigit kumulang 700,000 mga Italiano ang namatay sa digmaan. Kung hindi pinauwi si Padre Pio, malamang na isa siya sa maraming nasawi sa digmaan. Inakala ng commander ni Padre Pio na pinauwi niya siya para doon mamatay, pero <laughs> hindi namatay si Padre Pio. Gumaling siya at muling isinuot ang abito ng mga Capuchino. Hindi siya nagtagal sa Pietrelcina gayunpaman dahil inutusan siya ng kanyang mga nakatataas na pumunta sa monasteryo na sa Foggia, isang lungsod sa Timog Italia, upang magtrabaho bilang isang espiritual na direktor. Tila kararating lang niya doon nang utusan siyang lumipat muli. Sa pagkakataong ito ay magsasadya noong tag-araw ng 1916, 1916, sa San Giovanni Rotondo. Isang bulubunduking bayan na 80 milya sa timog ng Pietrelcina. Inaasahan ng mga superior ni Padre Pio na ang hangin sa bundok ay magiging mabuti para sa kanyang kalusugan. Habang iniimpake niya muli ang kanyang ilang mga gamit, sumulat siya ng mabilis na liham sa kanyang ina. At sabi niya sa sulat, "Ako ay nasa San Giovanni Rotondo sa loob ng maikling panahon lamang para sa kaunting ginhawa at pahinga upang makakuha ng kaunting hangin sa bundok.
Akala lang niya iyon noon. Lingid sa kanyang kaalaman ay mananatili siya doon sa San Giovanni Rotondo ng 50 taon hanggang sa kanyang pagyao. At yan ang masalimuot na yugto sa buhay militar ni Padre Pio na inaakala niya na mananatili na siya doon panghabang panahon. Ngunit sa awa ng Diyos, siya ay nakalabas at bumalik sa kanyang monasteryo bilang isang prayle upang tuparin ang kanyang bokasyon. At yan po ang ating istorya ngayong araw. Sana ay naibigan po ninyo at kung naibigan po naman ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang maipakalat pa natin at mapagkakilanlan ang banal na buhay ni Padre Pio. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At umaapila rin po ako sa inyong suportahan ang aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy at donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ang misa po ay para sa inyo at hindi po sa mga namamatay. Pero maaari niyo po silang isama sa inyong mga intensyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, ay mangyaring bisitahin ang aming website sa angtinignipadrepio.com. Angtinignipadrepio.com. Sa inyong paglahok ay bibigyan namin kayo ng regalo ng pinasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash sa pamamagitan ng transfer sa aming BDO account. Mangyaring bisitahin ang aming website para malaman ang mga detalye patungkol dito. Pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website at doon niyo po mababasa ang mga patakaran. At hanggang dito na lang po tayo. At ako po ay taos-pusong nagpapasalamat rin po sa mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At bahala na po ang Panginoong Diyos na suklian ang inyong kagandahang loob. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At dito po ay lilisanin ko na po pansamantala ang ating programa at sa muli nating pagkikita, naway pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos.